Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, ang mga Stoics ba ay walang pakiramdam? Ah, sasagutin ko dito yung yung ah, madalas na katanungan ng mga nag-aaral ng Stoicism, no? Ito ay ah, katanungan hindi lang dito sa ano no, sa sa channel ko. Palagi itong tinatanong sa mga F B groups ng mga mga Stoics, no? Ah, sa ibang bansa at sa ano no, sa ah, actually noon pa, kahit nung araw pa na hindi pa uso ang social media, tinatanong din ito ng mga eksperto, ah, kung totoo bang ang mga Stoics ay walang pakiramdam. Kasi may ano eh, no, may maling maling notion ah, sa Stoicism. Dahil dalawa ang ano no, dalawa ang ang pakahulugan nito, no. Ah, sa dictionary, ang Stoicism, di ba? Ah, or mga Stoics, no, dinidefine na ganito. Eh. Dahil ang akala nila, Stoicism ang tawag doon sa sa endurance, indifference, or, or, or pagiging indifferent, no? Ah, wala kang emotion at ah, ah, yun nga, ah, para kang para kang bato, parang gano'n, no? Pero ah, stereotyping lang 'yon. Kaya lang ah, naging gano'n na eh, naging gano'n na yung yung nagkaroon na ng ganong mga mga connotation, no? Walang pinagkaiba sa Epicurean, no? Yung Epicurean ay ah, mga naniniwala kay Epicurus. Ah, ngayon, dahil sa paniniwala nila na ang kaligayahan ay simple lang, kahit kumain ka lang ng ng cheese, eh, pwede kang maging maligaya. Ah, ngayon na ano no, na, na nag-evolve yung connotation into para bang masarap na pagkain na nakakapagpaligaya. Kaya pag sinabing Epicurean sa, isa, sa dictionary, eh, dining pleasure, no? So ganoon din yung ano, ganoon din yung yung Stoicism, no? Ah, so yung indifference sa sinasabi kasi sa Stoicism, hindi yung pagiging indifferent ng ano no, ng ah, ah, emotion o ng tao. Oh, kasi halimbawa pag sinabing indifferent ka, wala kang ano, wala kang wala, wala, wala kang judgment, bias or pakiramdam. Parang parang kang numb, di ba? Ah, pero hindi hindi yun yung tinutu hindi yun yung indifference na tinuturo ng mga Stoics, no? Ang indifference na sinasabi sa Stoicism ay may mga bagay na tinatawag na good and evil. At may mga bagay na hindi good, hindi evil. At yun ang mga indifferent. At ang tinuturo ng Stoicism ay Mag-focus ka doon sa goodness. At yung goodness na sinasabi ay yung mga virtues na tinuturo ng mga Stoics, no? At ano yung mga virtues? Marami. Pero, uh, regardless kung gaano karami, ang importanteng fokusan lang ay yung four cardinal virtues. Yung wisdom, courage, temperance, tsaka ano, tsaka uh, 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 justice, no? At kung susundin mo yung apat na yon, matik na yung ibang mga virtues. Gagana. Matik na malalaman mo kung anong tama. Regardless kung ano man relihiyon mo o kung wala kang relihiyon o ano man, matik yon. Uh, masusunod yon. Uh, parang engine yon, no? Na may isang system. Uh, then, the rest, ikaw nang bahala mag-decide dahil guided ka, ikaw na mag-decide kung kailan magiging good yung indifferent at kailan magiging evil yung indifferent. Yun yung tinatawag na indifference, no? So halimbawa, no, yung ano, yung yung uh, um, ano ba, uh, na-example ko na dati, uh, excellence, no? Yung excellence, pwedeng good, pwedeng evil. Hindi, dahil hindi siya good, hindi siya evil. Kailan siya nagiging good? Kapag ka nagsiserve siya ng purpose towards goodness, no? Pero yung excellence mo, evil siya. Kung ito ay excellence sa kagaguhan, di ba? So, ganun. Uh, kaya wala siyang, wala siyang value. Uh, so, tulad ng isang bato na hindi good, hindi evil. Pero good yan pag ginamit mo sa construction, evil yan kapag ginamit mong pambato sa ano sa mga tao, pang pampatay, di ba? So, ganun. Uh, hindi yung emotion na sinasabi. Hindi tinuturo ng mga Stoics na maging indifferent ka, no? Na wa- wag kang makaramdam, no? Kasi ang tinuturo ng mga Stoics ay may dichotomy of control. At ang control natin sa sarili ay limited, no? At ang hindi natin kontrolado ay mas malawak. At ang sinasabing hindi natin kontrolado or or yung yung uh, kalawakan ng hindi natin kontrolado ay lahat ng bagay na labas ng ating isipan. Kahit ang ating katawan ay hindi natin kontrolado. Hindi natin kontrolado kung kailan tayo magkakasakit o kung anong mararamdaman natin. Kaya nga pati emotion natin, hindi natin kontrolado yan. Yan ang tinuturo ng, totoong tinuturo ng, sto, ng Stoicism. Akala nyo ba pag-control sa emotion yung tuturo? Hindi. Sinasabi ng mga Stoics nung unang panahon pa, ha? Si ang emotion hindi natin, kino, hindi natin kontrolado yan. So bakit natin kokontrolin?
O ba, ba bakit parang contrary yata doon sa, sa mga pagkakaalam na kontrolin ng emotion? Hindi. Kapag ka nagagalit ka, hindi mo talaga ma, ano yan, masasawata yan. Kapag ka sobrang excited ka, hindi mo masasawata yan. O sobrang ligaya ka, hindi mo pwedeng sawatahin yan, di ba? Dahil ang mga Stoics ay ano, no, ay hindi sila, hindi sila ano, hindi sila, uh, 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 I mean, uh, tolerant sila, tolerant, no? Ngayon, anong, saan papasok ang, ang control dito? Especially control sa sarili, no? Sa isipan, no? Sa isipan. Ang ginagawa ng mga Stoics, hindi kontrolin ang emotion, kundi i-manage na. I-manage ito sa pamamagitan ng pag-manage ng isipan. Preventive ang ano, no, ang mga Stoic, hindi siya therapeutic, no? Na, uy, galit na galit ka. Paano mo pa ano, papakalmahin yung galit? Hindi, hindi, hindi 'yon. Ang magagawa ng Stoics eh, papaano maiiwasang magalit? Yan. Preventive. Kasi pag nagalit ka na, mahirap talaga. Mahirap. So halimbawa parang tubig, no? Uh, nakita mo yung flow ng tubig, no? Na galing sa dagat, papuntang ilog, no? Tapos hanggang sa papuntang batis, tapos papuntang ano, papunta sa mga sa mga maliliit na kanal o kaya sa maliliit na tubo hanggang sa kumakalat, di ba? Ganon. Ganon yung pag-manage. Pero kung wala kang mga harang na ginagawa, tuloy-tuloy yan, no? Tsunami yan, tsunami. Hindi mo pwedeng pigilan yung tubig. Pero bago ba dumating yung tsunami, dapat meron ka ng mga dike, meron ka ng mga ano, mga ginagawang mga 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 flood control, mga mga flow na pwede niyang uh, uh, punta, puntahan, no? Floodway. So ganon, ganon ang mga Stoics, no? Bago pa dumating yung bugso na hindi mo makokontrol, minamanage mo na, no? Kaya may mind setting tayong tinatawag, no? So, yung mind setting na yon, no, na gumagana yun sa isipan, at yung isipan natin, yung nag, uh, nag, nag, ano, naghahasa sa atin kung ano ang dapat nating maramdaman sa isang bagay. Kasi kung wala yung ganon, talagang bawa, mabilis tayong magulat, no? At mabilis tayong masurprise. At dahil doon, wala na, kung ano na lang maramdaman natin. Magpapanik tayo, uh, et cetera, et cetera. So, gano'n, no? Preventive ang mga mga Stoics, no? Hindi, ano, hindi therapeutic. Kaya, hindi totoo na na pag-control sa emotion yung mga yung yung layunin ng Stoicism. Hindi. Rumerespeto ang mga Stoics sa nararamdaman ng sino mang tao. Hindi sinasabi ng mga Stoics na maging cruel ka o numb, di ba? At kahit mga Stoics, no, uh, may ano eh, may, may karapatang lumigaya. Hindi, hindi, hindi pwedeng hindi lumigaya. Pero minamanage niya yung kaligayahan. Kahit mga Stoics may karapatang magalit, no? Pero minamanage niya yung galit, no? Composed pa rin siya, diba? Kahit mga Stoics natatakot, no? Kaya nga kailangan niyang maging matapang, eh. Diba? Hindi ano, tao, ang mga Stoics ay tao. Hindi ba to, hindi A I. Diba? Dahil ano, dahil ang totoong walang pakiramdam ay mga psychopath, no? So, hindi psychopathology ang tinuturo ng Stoicism. Keep that in mind, no? Uh, ang tinuturo ng Stoicism ay papaano natin uh, kontrolin ang sarili sa pamamagitan ng pagkontrol sa isipan na siyang mag-ano, no, maghahasa sa ating katawan kung ano ang dapat na maging response natin in case na dumating ang isang sitwasyon. Nang sa ganun ay hindi tayo dalhin nito sa isang direksyon na hindi natin makokontrol. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.